Good morning sa inyo guys, magluluto pala tayo ng pagkain na babaunin ko sa barko for today's video. Papakitaan ko na rin kayo ng iba't ibang klaseng teknik, samahan na rin natin ng pagmamahal ng lalong mas sumarap. Let's go! Unang gagawin, ihanda yung pork, pero but wait! Ilalagay ko na din pala tong labahan guys, o diba perfect combination, init plus lamig equals kilig, omsim!
Mm. Sheesh! Mm. May soro pa oh, soro! <laughs>
Okay, pagkatapos maisalang yung labahan, hugasan muna natin yung pork, galing pa yung farm, fresh na fresh, oh she! Ayan, malinis na guys, ilalagay naman natin sa chopping board ng machop-chop. Ngayon, hihiwain naman natin guys, dapat yung sakto lang, walang labis, walang kulang. At take note guys, wag mo nang balakin sobrahan, ikaw din, baka labis kang masaktan, oh she!
Tigas guys.
Pagkatapos mahiwa ng bite size, diretso ngayon siya sa kawali. Sabay lagay ng konting tubig, wag mo nang damihan, baka malunod pa sa pag-ibig, omsim!
Papakuluan lang natin to guys for today's vid. Hey! Nanay ko guys. Buksan natin guys ha. Hey! Takpan guys.
Habang pinapakuluan yung pork, chop naman natin to. Kaya kalbo, pakita mo na yung mga natutunan mo sa barko. Let's go! Pagkatapos machop-chop yung mga kamatis guys, sunod, iyakan portion. Dahil nasaktan, lumuha, umiyak, sunod, dito ko naman ilalabas yung aking gigil.
Hindi natin ilabas yung ating galit guys. Ah! Bang! Durog na durog guys, oh! Parang yung puso ng iniwan. Durog na durog oh. Sheesh! Ang sakit na guys, ang sakit. Guys, ang sakit na. Ah! Sakit guys.
O diba, kahit anong galit at gigil mo, basta paulit-ulit ka nang sinasaktan, ewan ko na lang kung hindi ka pa mangayaw, alright! Pagkatapos magkadurog-durog yung puso, este yung bawang. Durugin pa natin ulit, ewan ko na lang kung hindi pa yan madala. Omsim! Aba, mukhang matibay, hindi nadadala, kaya pigaan naman natin ng kalamansi na mas lalong sumakit. Sheesh!
Pigain lang yung kalamansi. Konting gigil lang guys.
Wala talagang pag-asa, marupok talaga, kaya check muna natin yung pork, lumambot na naman.
Hey, ayan na siya guys. So, natural na mantika niya yan. Ayan yung mantika niya oh.
Yan yung tinatawag ni Kalbong Seaman na ginigisa ka na sa sarili mong mantika. Alright! Hinugasan ko na rin yung alamang guys, sariwa pa yan, kakahuli lang ng kalbo niyan sa palengke. Oh she! Dahil nabawasan na yung alat at mukhang suswertihin na, simulan na natin maggisa.
Para mga mati. Guys, tignan natin ah. Sheesh! Grabe guys. Color red na siya. Crispy crispy. Eee. Alabang girls. Ano si guys. Tapon pa iba guys. Sheesh!
Ito na yung pinaka-technique dito guys para hindi ka masaktan. Hintayin mo munang maluto, sabay takpan. Tapos pag ready na, wala kang pipiliing iba, sa kanya mo lang ipatikim nang hindi ka masaktan. Oshi!
Guys, papatikim muna natin sa mama natin kung ano. Ito guys ah. Taste, food, food test.
Konti lang. Ang dami niyan.
Ayan oh, konti lang. Food test. Ano?
Sarap.
Ha? <laughs> Ano? <laughs> Sarap.
Masarap.
Ang sarap. Parang napilitan ah.
Hindi, masarap.
Ang sarap eh. Ang sarap daw guys.
Masarap, nakakaalat-alat.
Walang kaalat-alat?
Hindi naman, pero ang sarap talaga. Kahit papakin mo lang lahat.
Eh. Eh.
Ang sarap.